Yo, what's up mga boss? Magandang hapon, alauna na, kakagising ko lang, tsaka ginising ako ng nagtitinda sa Manian mga boss. Inabot lang sa akin yung remit niya. Bali, ang benta pala kagabi eh 1-2. Pero di na rin masama. Kasi sakto naman sa remit. Hindi naman siya short. <laughs> So, ito yung benta kagabi. So, nag-remit siya. Order siya ng 5 kilong pula. So, sa isang kilo ng pula, eh, 100. So, bali 500. May natira pa. Ayun yung paiikutin ng paiikutin natin mga boss. Sana ay magtuloy-tuloy. Ganda yun. Hindi ko na napakita yung pag-remit kasi pumunta na siya dun sa pwesto. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. So, paulit-ulit lang naman araw-araw. <laughs> So, meron tayong 1, 2. Ito na ang kinita natin mga boss sa pagmamani. Sa isang kariton pa lang yan. Sana eh, madagdagan pa yung kariton natin para mas marami yung maririmit sa atin. Yan. Alright. So, hanggang mamaya na lang mga boss. Pinakita ko lang sa inyo yung nireveal ko lang sa inyo yung ano, yung benta kahapon. Ay, kagabi, kahapon, kagabi. <laughs> So, hanggang mamaya na mga boss. At siyempre mamamalengke muna ako. Bibili ko muna yung order na 5 kilo. Kasi hindi pa tayo makabili ng sako-sako eh. Isang kariton pa lang naman eh. Saka na. <laughs> So, mamamalengke muna ako ng mani, kulay pula, tsaka mantika. Yun. Thank you. Yo, what's up mga boss? Alas 3 na ng hapon. Bisitahin natin yung ating negosyo at punta natin ngayon. Samahan niyo ako mga boss. Let's go! <laughs>
Surot sarong ko.
Mingaw sana daw.
Mingaw.
Mingaw. Malungkot yung lugar. <laughs> Kamusta dyan? <laughs> Hindi tama na video ta?
Wala pa.
<laughs> Ha? Dapat tanggi ay. Tanggi mo. Wala masyadong tao ngayon mga boss. Tapos na magluto. Ay, naluto na di ay. Naluto na lahat. Ito YouTube.
Meron YouTube?
Wa.
Meron Facebook meron?
Then, giwan hulak. Wala pong masyadong customer mga boss. Ayan. Wala pa. Isa-isang na lang. Aray ko.
Wala nang mabunghol rin eh.
<laughs> Paano kasi yung gumawa na ito? Minadali. <laughs>
Ano, datan na natrapan, mga sayang din.
Nilagyan na namin ng ilaw yan. Oh. Kaso wala pa yung charger ng battery.
Meron na ba awanan ta ba?
Kaya,
Ano na, mag-blurred saya ano yun.
Iba talaga pag plastic lang, no? Pag naiinitan. Ay. Bili na, bili na kayo. Mingaw. Bili. O mga bata.
Eh, wala, masikat ita na ini galabok.
<laughs> Masikat ito na rin.
Masikat ita na galabok hini.
<laughs> Wala customer. Mahirap pag walang customer.
Matumal.
Matumal. Update lang tayo.
Dalawan, dalawan, dalawan.
Pinapanood yung video namin una. <laughs> Tumal.
Tumal ngayon, tumal. Di kaya kahapon.
Unang try kahapon, nakamagkano tayo?
Naka 1-2.
1-2. Saan ka pa? 1-2.
Ayan, parang 100 pa lang yung benta natin.
<laughs> Magkano na ngayon?
100 pa lang, alas 3 na.
<laughs> Pero okay lang. Ganun talaga, may araw matumal, merong araw na
Kaya pa naman to hanggang alas 8 pa naman ako.
may araw na malakas, may araw na mahina. Di araw-araw Pasko. <laughs>
May upuan ba doon sa ano, yung kahit walang ano ha? Kaya malipot lang ba ito?
Upuan? Sinabi ko, tinalo, sinabi ko nga na upuan. Eh.
Ito mo luma ito.
Ay, may kaha ito?
Hala.
Ha?
Ito man bago.
Dumangging huran dito man niya. Gapan ho.
Lasa sa tuwing na green eh.
Sabi kasi mahirap eh. Mahirap. Pag ano?
10. Manay, manay, manay. Sa plastic man. Lilitaw yung pag.
Uy, dito tayo. Doon tayo.
Tandaan pa lang ang benta.
<laughs> Matumal ang benta.
Tumal.
Ano? Sa mabidyo dahil sa customer. <laughs>
Awes, pinit ko na di ano ng salon.
Ito yung benta, wala pa. Sus. Okay lang yan.
Ah.
Hindi na.
Ikaw ma.
Salamat po. Wala bang buo?
Wala pa.
<laughs>
Meron tayong buo dito, 20.
Ha?
Buo, 20.
<laughs> Hindi.
Ito, buo to, 20.
Wala tayo matumal, mani po.
Bili na po kayo ng mani.
Uy, Jason pala yun. <laughs> Ayop ka, son. <laughs> <laughs> Kala ko sino.
Diyan sana eh.
Hindi, ano, kababata ko. Sasalang ng <clears throat> puti. Para maamoy naman. Alright.
Ang daya talaga itong nagtitinda ng ano.
Ha?
May balat pa oh.
<laughs> May balat pa.
Pero sayang naman din. Okay na to.
Wala na.
Ang dagdag.
<laughs> Ang dagdag. Kawawa. Ilang yan.
Makakaraos din tayo dito.
Makakaraos din tayo.
Isa pa kasi yung ano eh. Ilan? 10.
10.
Ilan po? Ilan ang bawang?
Wow.
Ano, tara po ano, blurred siya yan eh.
Madloyod sa.
Tara po ano, blurred. Gusto rin tumigil.
Dito, bili, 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 bili. Kaya ba ang tab video hini? Oras na diya. Anong oras na? Uy.
Stress. Alas 4 na.
Mag alas 4. 4:30. Pinaw. Kasikaso na ako. Ay, sili. Ay, may aso! Ang ganda ng aso. Lagyan ng ano, sili. Para masarap. Tikman natin. Kumukulo na, kumukulo. Ah, sarap.
Ito.
10 yan.
Sangte.
Alin po?
10.
Hindi pa ng bawang.
Oh, parang walang lumapit, wakwak sa.
<laughs>
Takot sila sa bawang, di ba?
Kung gaano ka expert.
Yung panipisan lang na mukha.
Panipisan lang ng mukha, oh. <laughs> Ah. Makunat ay. Yung hiwang ano, hiwang professional. <laughs> Hiwang professional yan, hindi professional.
Eh, pati ikaw na
Ah, ah. Oh, bili na kayo. Bili na, bili na, bili na kayo ah. Bili na kayo ng mani ni John. Hanggang kat mo rin yan dan John. Kat mo yan dan sumaloy. Eh. <laughs>
Kita na sila din ini gatang tapa.
Oy.
Saan nga lang lugar rin ini?
Kamatsili. Kamat.
Okay guys, punta kayo dito sa Kamatsili guys. Bili na kayo ng mani.
<laughs> Malutong.
Masarap ang mani dito, malutong. At yung bawang malutong, hindi makunat.
Hindi makunat. Medyo basa-basa. <laughs> Medyo basa-basa yung mani. <laughs> Ha?
Merong sariwang mani at saka meron ding ano, yung malutong na mani, yung may hilaw.
Dilaw. <laughs> Kahit gaano katagal yan mga boss, eh, guys, malutong pa rin yan. Rinig na rinig mo pa rin yung lutong.
Talagang mag-club.
Talagang magkalab. <laughs> Ay, mga bata, oh. Bumili. Bili na.
Mayaba na ini. <laughs>
Wala layat.
Layat na guwan ini.
Gusto mo na nga katong ingredient ah.
<laughs> Sumo na. Bili na kayo. Bili na. Mani.
10 pesos nga ba? No, no.
<laughs> Video lang po. <laughs> 10 pesos daw.
Ganun bawang.
Thank you. <laughs> Balik, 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 balik lang kayo.
Yun, luto na.
Na. Luto na guys.
Ano na natin?
Luto na. <clears throat> Ah, masapuran na. Ah, butangan ay lalagyan ng ano.
Hindi namin natrapay. Sayang siranan.
Lalagyan ng sili. Mani.
Wait lang.
Anak mo yan? Kamukha mo eh. <laughs>
Anak ng kapitbahay.
Diba? 100?
10 piso lang.
<laughs> 10 piso lang ba?
Grabe ka naman sa 100.
<laughs> Hanggang ano, habang naglalakad, di ba? <laughs> Ahon-ahon na.
Alin pa ate?
Maanghang.
Na puti, pula.
Pula.
Pula. Maanghang na pula.
Ang sarap pa ng bawang.
Siyempre, para lumayo yung aswang.
Wala mo yung bawang ah.
<laughs>
Para hindi lumapit sa akin yung ano. Pera mo.
Yung aswang, bayaran mo na.
Ikaw, ayaw mo?
<laughs> Ayoko.
Gusto ko.
<laughs> Gusto mo.
Ano nga sa'yo kung mamalaki na? Ito daw kuya, 10 pa.
<clears throat> Marami ng customer. Sunod-sunod na.
Nag-shampoo lang kuya.
Alright. Salamat.
10 dito. Madami yung sili. Huwag ka ng sili. Madami.
Salang ha pa.
Thank you.
Thank you.
Para magamit kay ating isa malis sa tarin hini.
Ha?
Hinon rin dahil dahil chili oil rin eh.
Oh, dahil hindi malayo.
Ay, napaso tuloy ako.
Aray! <laughs>
Ang init pala ng ano.
Huwag mo kasi isipin yung problema.
Akala ko malamig lang yung mantika eh.
<laughs> Nakasalang sa apoy yan eh. <laughs> Napasok tuloy si George. Doble tuloy iniisip. <laughs> Ah. Yun oh. Lagyan ng ketchup. <laughs>
Hindi, escabeche ng pagtawag nun. Maneng escabeche.
Escabeche na pala. Maning escabeche. Ah. Yung mga ano, mga haluang ano, professional. Ah. Yawa oy.
Alright.
<laughs> Alright. <laughs>
Para maano natin yung ano, para malinamnam.
Para malasa. Malinamnam para malasa. Iisa lang yun eh. <laughs> <clears throat>